At iyon, what's up sa inyo mga idolo? For today's video may ayusin tayong bike. Ayan. Kay Alter, ayun oh. Idol natin si Alter. Uh, estudyante ko dati sa Cabugao. At ito yung kanyang bike at papapalitan niya ng inner tube at headset. Kaya wala nang intro-intro. Tara, let's G!
What is up mga idolo? For today's video ay nako, may customer na naman tayo at napakaganda naman ang kanyang Bebe Loves. Nako, kulay ube, kulay violet at iyan na nga isa nakikita nyo nako, talagang pangmatangkad ang kanyang frame at kita mo naman at nakaliyad baga sa puwitan. Abaw, kita mo naman at ang kanyang ipapagawa nga ni pala mga idolo ay yung interior. At nako, napakahirap humanap ng interior para dun sa kanyang rim. Kaya ayan na at ginagawa na natin ng paraan at nakakita pa nga ni tayo na nakatusok sa gulong. Ay nako, nadali na naman yung interior ni idolo. Ang masama ay hiram laang daw yun. Ay nako, pag inaswerte ka nga ni naman. At ayan na, tinanggal na nga natin yung interior para mapalitan na natin ng bago. At kita mo naman yan mga idolo, kala ko yun lang yung ipapagawa niya. Ay yun pala ay magpapalit na rin ng head parts. Ganon din yung kanyang bar tape. Kaya ayan, sa ngayon ay binalutan ko muna ng electric tape yung kanyang ilalim kasi medyo lumulobo yung parte ng mga butas ng spokes. Ay kaya sabi ko medyo alanganin to kasi pwedeng madamage yung iyong interior. Kaya para safe ay lagyan natin ng electric tape. Yan na, at nilagay na nga natin yung kanyang bagong interior.
Wow.
At yan na nga ni mga idolo. At ito nga palang aking customer na ito ay naging estudyante ko nung nag-O J T pa ako. Ay nakita niya yung mga post-post ko kaya nagkaroon siya ng ideya na baka merong akong gamot sa kanyang may sakit na bisikleta.
Wow.
At nako ay talagang ginawa natin ng paraan para magamot yan. At ayan na nga ni, pagkatapos ay kinabit na nga ni natin. Nako, problem solved. At talagang napakaangas naman yan. Ay sus naman talaga, pag hindi pa naman yan pumorma lalo, abaw. Ay nare-recommend ko nga pala siya sa medyo may sakit-sakit na gulong para medyo tipid ba, kasi yung kanyang gulong ay nako pang iskid-iskid talaga yan. At yan na nga ni, hinigpitan na natin at chinek. At pagkatapos naman ay yun ng ating headset ang papalitan. At tinanggal na nga natin yung kanyang drop bar syempre para naman matanggal natin yung kanyang headset na luma. At ayan, tinulungan na nga ni ako ni Kin kasi maray daw kami mamaya ay para daw mabilis matapos. At kita mo naiinip, gusto mag-ensayo. At ayan na nga ni, tinanggal na natin, pinahawakan ko muna pansamantala yung frame. At nako, kita mo naman yan. Shoutout nga pala dyan sa mga idolo kong nanonood at walang sawang nagsishare ng aking mga video. Ay nako, meron din akong sa YouTube, ayan naman, baka naman pwedeng pabisit dyan, baka naman. Ay isubscribe mo na rin syempre yung channel ko, EhmJhey T V nga pala doon sa YouTube. At yan na nga ni mga idolo, ginamitan na natin ng special tools para naman mabinyagan natin yung ating special tools sa pagtakid nitong headset tsaka press fit na bottom bracket. Ayan, sa mga meron dyan press fit na bottom bracket ay meron na po akong tools para naman safe na safe ang pag-install ng inyong mga headset tsaka press fit na bottom bracket. At ayan na, maya maya ay iri na. Pinasok na natin at yun na. Tamang sumagad man din yan ay nako, ay parang tamang tama wari ang pagkadali natin dyan. At ayan na, tinulak na natin gamit yung kanyang stem at yun na lumubog na. Ay sabi ko nako, nakaultaw, kailangan ito ng spacer. Kaya naman tinanggal ulit natin at binigyan natin si idolo ng spacer kasi meron naman tayong nakareserba doon, pero hanap tayo ng pwedeng mag-provide. At para naman sa mga susunod na kailangan ng ating mga customer ay meron tayong may offer. At ayan na nga ni, sinentro na natin yung kanyang manibela. At yan na, chinek na rin ni Bayaw yung kanyang kondisyon. At maya maya ay may bumili pa ng seat post tsaka yun chain guard. Ay si Idol naman, oh, kita mo naman yan. Nako, mukhang na palaban na rin sa pagbuo ng bike. At sabi ko kay Idol ay mauwi na. Yung pala, yung bumili pa ng bar tape. Ay nako, talagang sinulit niya yung pagpunta dini sa bahay. At nako, tinulungan na rin ako kasi ginabi naman talaga. Ikita mo naman yan. At sabi ko, hala sige, at huwag kang mag-alala at ah, pauwiin ko naman ikaw ng maligaya. Siyempre naman, ah, ah, ay kailangan nating serbisyo ka ng maganda yung mga ganitong customer. Kita mo naman yan, gandang-ganda ng bike. Kaya dapat maganda rin siyempre yung forma. At ayan na nga ni, binalutan na natin at binalutan ng binalutan. At kita mo naman at napakaangas na ng design ngayon ng kanyang fixed gear. Abaw naman, bihira pa rin dito sa amin ang may ganitong bike. Kaya ayan, shoutout kay na Idol at sa mga kasama niyang merong fixed gear na, oh, dumadami na.
Ang fixed gear community dito sa amin. Nagkaka-road bike na rin ako, kaya talagang hindi na mawawala ang mga karera ng mga ganito dito. Siguro sa mga susunod, kapag marami na nagpi-fixed gear dito, baka magkaroon na rin ng karera. At ayan, at inabot na nga ni tayo ng gabi sa paggawa. At ayan, tinakit na nga natin yung tape at yan ang itsura niya nung isang gilid. Kinabit na rin natin yung end cap para naman hindi na siya matanggal. At yun, mas maganda siyang hawakan. At doon dumako naman tayo sa kabilang parte. At yan na nga ni naman idolo, same procedure. Kailangan lang natin ng firm yung pagkakagawa para naman sulit ang bayad ni idolo. At yan, nakita mo naman talagang pumupogi naman talaga yung kanyang fixed gear. Ay nako, ay kainaman, ay kasarapan ng i-ride nire. Ah, ay wag lang mabudol sa mga ahonan. Ay nako, talagang kainaman. Ayan na mga idolo, okay na, sabi ko, pa-check na lang at paki-ride para naman maramdaman mo yung pagbabago sa bike mo. At ayan na, naabutan natin dito sina idol, talagang nagkakarwash pa rin.
Talagang inabot na yung mga idol natin ng gabi. Oh. Ah, magaganda naman ng barong-barong.
At nako, talaga ay solid yan dito, palagi yan nagkakarwash. At yan, tinisting na nga ni idolo yung kanyang bagong upgrade na fixed gear. At nako, mukhang nagustuhan naman niya ang naging resulta, kaya ayan, payment na.
Idol, thank you very much.
At pagkatapos ay umuwi na rin si Idolo. Maraming salamat mga idolo sa pagsama sa video na to.
Ano, ayos na lakad?
At huwag kalimutang i-like, share, subscribe nyo na rin channel ko.
Eh, ingat ha. Ah.
Bye-bye!